News Flash Report.
Dagdag pang balita, former anti-corruption officials, huwag tayong magpadala sa diversion tactics at tutukan ang anomalya sa flood control. Alamin natin yan mula kay Kapar MJ Mondihor.
Mainit ngayon sa Pilipinas ang flood control scandal. Mula sa palpak ng mga proyekto, ghost projects at isyu ng korupsyon, bilyong-bilyong pondo ng bayan ang nalulustay dito. Iniimbestigahan na ito ngayon sa Senado at Kamara. Sinabi ni Senator Ping Lacson na posibleng kasabwat dito ang ilang senador at kongresista gamit ang insertion sa national budget para pondohan ang mga questionableng proyekto. Sa gitna ng usapin, pinuna ni Attorney J.V. Hinlo, dating commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC, ang tila diversionary tactics sa media. Ang ginamit na issue, ang umano'y extradition request ng US government kay Pastor Apollo C. Quiboloy, isang pribadong individual na hindi nagnakaw ng ni isang kusing na pera ng gobyerno. Ani Hinlo, questionable ang timing ng paglalabas ng issue.
Yung kay Pastor Quiboloy, they are saying yung mga kaso niya sa US, those are already personal cases niya doon. Wala namang national significance yon na pagbigyan talaga ng pansin ng gobyerno.
Para naman kay dating PACC Chairman Greco Belgica, hindi dapat bitawan ng publiko ang flood control scandal dahil malinaw na propaganda lamang ang ginagawa sa issue kay Pastor Quiboloy.
Opo, tama. Dapat huwag talagang bitawan ito. Ang issue to ng taong bayan. Dapat kalkalin, dapat i-expose. I-post niyo po na i-post sa Facebook, sa news. Kunan niyo po ng mga videos, yung mga anomalyang proyekto na nagawa.
Ayon kay Senator Lacson, mula 2011 hanggang ngayon, umabot na sa 1.9 trillion pesos ang inilalaan na pera para sa flood control. Kabilang dito ang mahigit 1 trilyong piso sa nakalipas sa 3 taon.
Huwag tayo magpadala doon sa mga diversion, yung mga issues na ilalabas nila para mamatay itong issue to, ibalik na naman sa ibang issue. Dahil pagka ito po ay nawala sa ating consciousness, uulit-ulitin na naman po ito.
Balak maglunsad ni Belgica ng People's Audit sa lahat ng flood control projects. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nangunguna sa kampanya laban sa flood control scam. At ayon sa dating anti-corruption officials, hindi si Pastor Quiboloy ang problema ng bayan, kundi ang mga korap at gahaman sa pamahalaan na walang takot na ninanakaw ang pera ng bawat Pilipino.
Kung sa tingin ng susunod na administrasyon ay hindi sang-ayon sa batas natin ang pag-extradite kay Pastor, hindi natin siya i-extradite. Pero sa ngayon, sabi ko nga, it's premature.
Dapat yung pagtuunan ng pansin, tama po kayo, yung mga national issues.
Grabe. Ilang tahanan, ilang gusali, factories na po sana nagawa nun para nagbigay ng mas maraming trabaho sa ating mga kababayan, para pabahay para sa ating mga kababayan, kung hindi po inanod ng baha dahil sa corruption.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sunshine.